Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may Coastal Road ng uh, Bacoor, Cavite, kung saan maraming mga residente ang narelocate sa mga pabahay ng gobyerno doon sa Naic, Cavite. So gusto ko lang ipakita sa inyo kung saan nanggaling karamihan yung mga narelocate, no, sa pabahay ng gobyerno sa Naic, Cavite. At uh, ito, nandito tayo ngayon para balikan. Usually dito din <laughs> ako nanggaling sa lugar na to, kaya parang na-impress ako ng mga ako kasi kahit papaano eh lumawak ang pakiramdam ko. Okay, so yun, ah uh, tingnan natin yung lugar kung saan ang uh, mga nanggaling kami <laughs> bago kami <laughs> na-relocate doon sa pabahay ng gobyerno. Okay, lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos. So ito yung uh, naghahati sa Barangay Alima at saka Barangay Sigula, Sinigulasan. So ngayon, nandito tayo sa Barangay Sinigulasan. At uh, dito yung iba na nanggaling. So ito Barangay Sinigulasan. So yan yung kalsada, pagilid dyan. At uh, dito nakatayo, nakatirik yung mga kabahayan ng mga nasunog noong year uh, twenty twenty-one? Panahon ng pandemya. So ito po yung lugar niya. Ikita niyo yung mga poste ng mga kawayan. So ayan ho yung poste ng mga kabahayan kasi mismo yung mga bahay ay nakatayo sa dagat. Nakikita niyo, oh, may dagat ho dito. Tapos ikita niyo rito, ayan oh, may naiwan pang uh, inidoro dito kasi itong lugar na to eh, may bahay din po ito rito. So ito yung pinakadaanan papunta ho doon sa mga kabahayan. So ito yung lusutan, no? Ito na po yung Barangay Sinigulasan. So try nating tumawid kahit papaano eh parang tambak na ng ano ng uh, sorry ko. <laughs> Nandito tayo para, ay, may daan pala doon, oh. <laughs> May daan pala doon. Diyos mio. So ayan. At uh, ay sus, Ginoo, meron palang mas maayos na daan dito. Kung saan pa tayo. At yan, oh, ay makikita ninyo. So ayun yung Cavitex. Diyan dumadaan, no? So ito yung coastal area ng Bacoor. Dito halos uh, five hundred families yung mga nasunugan noong year two thousand one, kung di ako nagkakamali. Tapos hanggang doon sa dulo na yun. At doon meron pang uh, daanan o lusutan papunta naman doon sa kabila. Sa kabilang barangay na kung tawagin ay uh, Alima. Magandang umaga, Kiraan. <laughs> So ayan, ganyan ho kalapad. Bali isang, suli halos isang barangay pa lang ito. Pupunta ho tayo dun sa kabila, sa kabila doon para ipakita naman ho kay, sa inyo yung uh, barangay Sinigulasan na nakatira sa coastal area na na-relocate din. So ito na yung sitwasyon at itsura ngayon. May makikita kayo may mga bahay-bahay pang natitira. Ayan po yung temporaring shelter na lang para doon sa mga mangingisda, no, na nai-relocate na sa pabahay ng gobyerno sa Naic, Cavite. So kapag ka kinailangan na ng gobyerno itong lugar na to, so tatanggalin na rin po yung mga bahay na yan. At ito, <laughs> nasa kabila natin ay uh, private subdivision po yan. So makikita nyo may pader kasi sa kabila niyan, eh, kung tawagin compound yan, so private din ho yan. So ayan ho yung lugar. So ito yung pinakadaanan namin para makapunta, makalusot, papunta doon sa kabilang barangay at papunta naman ho dito sa kabilang barangay na to. So ito na yung sitwasyon ngayon. Nakikita nyo na halos karamihan eh mga poste na lang talaga ng kawayan. So yun yung uh, balik content natin ngayon. Gusto kong ipakita sa inyo uh, yung mga pinanggalingan o pinanggalingan ng mga kababayan natin na relocate sa pabahay ng gobyerno. Okay, lipat naman tayo doon sa kabila. Sama lang kayo ha. Para magka-ideya naman kayo kung saan talaga sila nanggaling. So ito talaga, karamihan kasi sa mga nakatira ngayon dito sa coastal area ng Bacoor ay nire-relocate na yung mga kabahayan. So gagamitin na ho ata itong lugar na to. So ito, <laughs> may daan palang mas maayos dito kaysa doon sa dinaanan natin kanina. Uh, usually parang itong yung talagang original na daan, no? O naalala ko na. No, may mga kabahayan pa dyan, <laughs> so nandiyan yung uh, mga metro ng tubig. So ito na yung barangay Sinigulasan. At makikita natin dito din sa kabila, parang mayroon ng kalsada rito. Pero nung mga kanakaraan, eh, puro kabahayan ho itong lugar na to dito. Pero ngayon, ito may kalsada na. Di natin sure. Siguro update ko kayo pagdating ng araw na pagkakaalam ko ito'y uh, daanan para naman dun sa Calax. So ayan na yung lugar, oh.
Rick. So ayan, nakikita nyo itong ah, tambak na parang basura. So ito yung mga kabahayan. Makikita nyo rin yung mga kawayan. At yun na yung ah, Calax, ano. Ah, Cavitex, sorry. Cavitex. Medyo ngungo tayo ngayon magsalita gawa ng meron tayong sipon, Diyos mio. So itong lugar na to, puro kabahayan yan. Nakikita nyo, oh. Ah, yung mga poste nung ah, nakawayan. So dito talaga nakatayo, nakatirik yung mga bahay ng mga kababayan natin na halos uh, narelocate sa mga pabahay ng gobyerno doon sa Naic, Cavite. Yung iba, ah, may mga, yung L G U din kasi ng Bacoor, meron ding ah, pinatayong pabahay, no? Maliban pa sa N H A. So doon naman yung iba na relocate dahil sa dami nga ng mga residente. So bali, dalawang barangay pa lang itong pinag-uusapan <laughs> natin. Ay, Barangay Sinugalasan, ah, Barangay Alima. So maliban pa doon yung Barangay Bayan, Digman, hindi pa ho natin, hindi ko pa ho natin napupuntahan yun, no? Hindi ko pa ipapakita sa inyo. Pero makikita nyo, oh, hindi natin alam kung kalsada ba itong gagawin na to dito. Dahil dito rin sa lugar na to, lulusot yung, ah, kung tawagin naman yung Calax, yung Cavite Laguna Expressway. So ayan na kasi yung Cove Island, yung mga building na yan. So Cove Island, malapit na yan dyan yung toll gate ng Cavitex. Ayan yung mga bangka ng mga mangingisda. Yung iba, napabayaan na yung mga bangka, oh. Ah, mga lumubog na, nasira na. So parang yung mga residente, eh, ibang mga mangingisda, hindi na rin siguro bumalik pa dito para maghanap buhay. Kasi nakikita nyo, oh, lubog na yung bangka. Ah, Barangay Banalo pa pala, sorry, oh. Bali tatlo na pala ito. So imagine nyo kung gaano kadaming bahay ang nakatayo dito sa lugar na to. Pero ngayon, ah, ayan, mga naiwang kahoy, kawayan na poste, yung mga makikita na lang natin. So parang kung titingnan natin, isa na siyang ah, slum area, no? Pero makikita rin natin yung ibang mga residente na mga mangingisda, ah, gumagawa sila nung ah, bahay pa din sa balsa, no? Movable po yan. So nakikita yon yan, no? Nakikita nyo ba? Kung tawagin yan ay balsa, nagawa sila ng bahay para temporary na shelter nila. Dahil pagka pumupunta sila dito, kahit papaano meron silang matuluyan. So nakalutang lang ho sa dagat yan.
Nakalutang. So po pwedeng matanggal yan dyan, maalis kasi nakalutang yan, hahatakin ng bangka nila kung saan nila gustong, uh, kumbaga, ilagay yung balsa na yan kung tawagin. So, ang laki na nito na, grabe, ah, parang ah, ang laki na ng pinagbago, parang nakakapanibago din. O nakikita niyo yun, no? Ah, konkreto na yon, tinibag. Kasi nga parang nag-extend na siya papunta sa dagat or ano ba yung ano, di ba? So ayan, oh. Pati rin dito. Tapos yung konkreto, winasak na, tinibag na, papunta doon sa gilid. Pero yung iba siguro yan, katulad ng mga konkreto na yan ng mga bahay niyan, eh, talagang may title yung lupa na, tina- na tinitirikan ng bahay nila. Kaya siguro nandiyan pa sila. Tapos, hanggang doon, doon na pala sa kabila na yun, ah, banalo na pala ata yun. Kung di ako nagkakamali, ah. Pero, ayun na nga. So, ayan, si nanay. <laughs> Doon siya nakatira. Kada umaga po, Nay. At may daanan pa rin no sila. Ah? Vlog po, Nay. <laughs> Pinakikita ko lang yung lugar kung saan ah, nanggaling yung mga kababayan nating na-relocate sa mga pabahay ng gobyerno. E kayo na, hindi ba kayo na-relocate din sa pabahay?
Tagal na po yan, sir.
Ah, matagal na.
Tagal na. Buwan na. Kasi, ang hanap buhay ng asawa ko, nandito kasi. Do, op, opo, doon sa ginlipatan sa amin sa Molino, Tiningin.
Oo nga po, kaya... Ah, sa Molino kayo na nalipat.
Ay, opo, opo, sir.
Oo, doon sa pabahay ng L G U.
Opo. Doon kami nalipat sa Molino, Tiningin. Eh, wala naman hanap buhay ho doon yung asawa ko.
Ayun, oo. Nay, okay lang ba? Nakasama ko kayo sa video ko, Nay.
Hmm.
<laughs> So, ayan.
Wala naman hanap buhay siya doon. Eh, nagtsatsaga kami dito.
Opo, Nay. Kasi,
Ngayon, ang nakatira ng bahay namin doon niya sa unit, yung mga anak ko, sila ang naandoon.
ah, opo. Kayo talagang pumupunta dito para maghanap buhay dahil nga nandito yung hanap buhay, mga mangingisda.
O, opo, nagbibiyahe po siya ng sidecar po yung ganito.
Ah, sidecar, oo.
Opo, yung sidecar ko, nagbibiyahe siya bago pagka ano, napunta siya sa laot, gawa nga may pabiyayan ho kami.
Oo. Ah, nangingisda din po. Oo, ah, mabuti naman.
Opo.
So, saan bali yung temporaryong bahay nyo, Nay? Ayun, yung bahay nyo na yan.
Eh, yun, yun po.
Oo, yan.